Ayun, no? So gamit din pala itong mga sinaunang generation na train in operation. Ito yung daanan ng train papunta doon sa Sucat na to. Grabe nangyari dito.
Last year nung una binuksan itong L R T one Cavite Extension Phase one. So kasama dito yung five new station from Redemptorist hanggang dito Sucat ng Parañaque. So decades in the making, ilang administrasyon na yung nakalipas dito para sa extension. Pero ang tanong ng marami, kailan ba magsisimula itong Phase two at Phase three? Kasi ang L R T one Cavite Extension hanggang Cavite talaga siya. So ngayong araw, alamin natin kung matutuloy ba to o madidelay. So dito yan sa area ng depot area ng L R T one. Kasi dito pala meron na silang ginagawang construction works. Parang karugtong to dito sa natitenggang may kalsada dyan. And then alamin din natin yung mga natitirang mga informal settlers malapit dito sa Zapote River Drive. So dito yung huling station na kasama sa Phase one na nagbukas, Sucat Station. Ngayon yung karugtong niya dito padadaan yan hanggang dito sa depot. Ngayon dito sa depot naman halos nagawa na yan siya. Ang picture natin ngayon dito malapit sa Zapote River. Tapos daan tayo dito sa Villar Sipag.
Pupunta tayo ngayon dyan sa Baclaran. At i-cover natin itong L R T one Cavite Extension. After ng opening, kamusta na? Tapos magbibigay tayo ng update dito sa extension kung kailan ba ito magdurugtong dun sa Cavite. So dati nung clearing ng nung kino-cover natin to da M M D A dati, no? Araw-araw yung uh, kung dito, clearing operation. Talagang uh, kanyon, kamay na bakal. Tanggal lahat ng mga obstruction. Kasi itong kalsada kabayan, daanan ng mga sasakyan to. Kung mapapansin niyo pagdating sa dulo, yung kalsada, nagmisto lang shopping center.
So passable naman siya sa mga tao, mga motor at saka itong e-trike. Di katulad dati na halos yung mga tao dito hirap maglakad, di ba? Talagang namimaintain naman kaunti pero puno ng mga paninda dito sa gitna at saka sa sidewalk. So ito na yung Redemptorist. Ngayon doon tayo magsimula sa Baclaran Church, papasok dito naman. So far, uh, meron din mga paninda dito malapit sa kalsada.
Nandito na tayo sa Roxas Boulevard Service Road. Grabe na pala yung traffic dito, no? Puno rin one way yung kanina eh.
Ayan. So may parkingan dito sa kaliwa. Ayan. Ito yung footbridge kabayan, no? Simula dito, papuntang kanyan station ng L R T. Ayan, ayan. Yan yung access footbridge. Medyo mataas ng kaunti. Okay, so tara, daan natin ng Redemptorist. So nandito yung M M D A ngayon, no? Ito yung nag-con kabayan, ito yung S C O G. Clearing operation. Redemptorist dito, oh. May mga vendors din pala. Halos uh, nagkatulad dun sa ilalim ng con, Taft Avenue. Okay. Okay, so ganito dapat para hindi mag-traffic, no?
So medyo matraffic lang dito dahil sa mga nakaparking dito sa kalsada, tapos yung mga ibang paninda na dyan sa gilid na. Pero ito siya, one way lang kasi to. Kasi kung nag two way ba to, nako, matinding traffic na. Pero dito, meron mga umiikot dito, lalo na yung, uh, M M D A, tsaka yung mga nagbabantay dito sa mga vendors din, para i-make sure na itong kalsada, hindi siya mapuno ng obstruction. So ito po yung first station ng Phase one C na nagbukas sa publiko noong two thousand twenty-four. So ito po yung Redemptorist Aseana Station. Ngayon, pagkanan mo kasi dyan, papuntang Bradco Avenue na yan, dire-diretso hanggang dun sa Aseana City. So malaking tulong itong pagbubukas nitong additional five new station para yung mga galing dito sa Baclaran, papunta ng Sucat, mas mabilis na. Although meron namang modes of transport dito na sinasakyan U V Express para makarating dun sa Parañaque, sa Sucat. So itong extension ng L R T one hanggang Cavite ay unlikely na ma-finish within the Marcos term dahil sa right-of-way roadblocks. So na nabanggit na nila na i-post muna yung right-of-way acquisition. Maliban dun sa cases na na-process na for expropriation.
So gamit din pala itong mga sinaunang generation na train in operation. Ayan. So simula dito, punta tayo ng Asia World Station. Pasyal tayo dun sa P I T X.
So sa harap niya, ito po yung dating Uniwide Coastal Mall na na-demolish na.
Ngayon, marami nagsabi na itong property na na-cleared na ay meron siyang future redevelopment. So maraming mga nagka-interest na mga gustong mga potential partners dito sa dating site na yan. No? So natanggal na rin yung dalawang bridge na nagko-connect dito sa dalawang uh, building. So maganda kung natuloy dito. No? Ano sa tingin nyo? Panibagong mall? Pwede rin. Panibagong uh, commercial building na malalaki. Malawak to. Tingnan mo sa kabila. Meron din yan. So maganda kung magkakaroon pa ng mga developments dito malapit sa P I T X. Dahil syempre, mas mabilis yung access ng mga commuters papunta dito. Una-una na pagbaba sila dito sa P I T X. Kasi pagkababa nila dyan, pwede silang sumakay ng bus papunta sa ibang lugar dito sa Metro Manila. So itong next station, ito po yung P I T X. Uh, tinatawag din nila itong Asia World Station.
Napakita lang natin yung sitwasyon ng daanan ng train dyan sa Parañaque River. Ooh. Maganda rin tong alternate na kalsada. Ang problema lang dito, ito dyan, no? Medyo maliit pa siya. Kaya one way lang. Eh, mapuntang Zapote, Las Piñas, Cavite. Ayan, no? One way na lang siya dati kasi two, two way to eh. So medyo mahirap kapag nagkasalubong yung mga malaking sasakyan. Hirap pa uh, lumabas. So dapat bantayan to dito, no? Kasi baka gawin nga ako to squatting area sa ilalim. Puno ng mga bahay yan. Oh, ito yung sitwasyon dito sa ilalim. Oh.
So dito po yung daanan ng train kabayan, papuntang ko na to sa Sucat.
So nandito na tayo ulo nitong L R T one. So hanggang dito yung last station. Ito po yung Sucat Station. Ayun, oh. So ang ganda na rin kasi dito, merong terminal pagkababa nyo. Tapos walking distance na papuntang S M City Sucat.
Diba? Ang ganda ng kwan dito. Loading at saka unloading ng mga pasahero. Uh, para kayong bumaba sa airport. Pagdating dito, susunduin na lang kayo. Ewan ko lang kung matatagalan ba ito, no? Sana hindi siya matenga. Kasi sayang eh. So, ito na yung uh, kwan ba, C five. So dito yung Villar Sipag, Villar City. Hopefully matuloy sana, no? Kasi kaya nga L R T one Cavite Extension, di ba? So makulang to, magiging L R T one Parañaque Extension. <laughs> Kasi hanggang dito lang sa may kanto eh, area ng Villar City na to. So hanggang dito lang oh. Napakalawak ng uh, lote, no? Ayan. So yan po yung Villar Sipag. Bandang uh, kaliwa.